Magandang gabi mga paps. Um, i-share ko lang po sa inyo. Um, kapag nasiraan kayo ng pulser ng T M X Supremo at saka wala kayong mabilhang pang Supremo talaga, um, pwede kayong gumamit ng pang T M X one five five. Um, etong nilagay ko pang T M X one five five ito. Kakalasin nyo lang yung ano, yung bracket niya sa likod kasi hindi siya ano, hindi siya fit sa tornilyuhan ng pang Supremo. So ang gagamitin yung bracket ay yung pang Supremo pa rin talaga. So meron lang siyang lock sa likod mga paps para matanggal niyo siya. Yung lock ng ano, eto, lock ng wire at saka ano, um, lock nitong ano, um, ano niya, pinaka bracket. So dalawang ano ito mga paps, dalawang layer itong lock dito. So kapag natanggal niyo ito, eto plastic ito sa labas, then may ano pa yan, may metal pa siyang lock. So bali tatlong lock lang ang kakalasin nyo, then matatanggal nyo na yung bracket. So yun lang mga paps, um, shinare ko lang sa inyo kasi baka katulad ko, um, nahirapan akong humanap ng pang Supremo talaga. Buti na lang pwede pala yung pang one five five. So bracket lang ang pinagkaiba niya. Yun lang mga paps, maraming salamat.